Ngano daw nagasaka ang presyo sa mga palitonon maski na dili mosaka ang sweldo? Kung ikaw ang negosyante, daghan jud kay mga cost na kailangan nimo i-consider. Number one is interest rates. What if nangutang ka og kwarta sa bangko para ikapalit nimo sa mga produkto, then mao to imong gamiton pangbaligya nimo? Since ang bangko naga-charge man og interest imuha, you have to take that into your costing. Therefore, mosaka ang palitonon nato sa tibuok ekonomiya. Ikaduha, taxes. Ginabayad pud na siya sa mga negosyante sa atoang government kay balaod man na siya. Therefore, they have to take that into their costing as well. Ikatulo is kaning ginatawag tong law of supply and demand. Naay mga panahon na ang produkto barato. Naa poy mga panahon na ang produkto mahal. Kung mosaka gani ang demand sa kaning particular na product, butang nimo bugas, tambal, mga unsay mga butang na kinahanglan nato, then musutoy ang presyo ana. Ikaupat is kaning ginatawag tong economical situations, which is sometimes dili nato na siya ma-predict, kanang presyo sa fuel, especially kung naa kay logistics company, kanang mga gera na hitabo sa kalibutan, mag-affect man sa atong importation costs and all other things. Labor cost is only one of all the costs na kailangan i-consider sa isa ka negosyante. Wala pa nato gi-apil sa kwintada ang ginansya. Kay kailangan man pud ang negosyo mo ginansya. Mao na mo mahal ang palitonon sa kalibutan, dili lang tungod sa sweldo. Mao na regardless kung unsay mahitabo, dapat kabalo jud ta unsa nato pag-manage sa atong kwarta, dapat natin emergency fund, kabalo ta mag-budget, do not buy things na dili nimo kinahanglan, palit lang kag mga butang na kinahanglan nimo para sigurado na magamit nimo siya and dili pud ka magpatakag gasto sa imong kwarta. So if you have any other questions, ibutang lang sa comment section.